Ngano dira ko diri? Hala, dili makita ng itlog bilat.
So ito mga ka-farmers, yung itlog na nakolekta natin ngayong hapon, kaninang umaga nakakuha ko ng apat. So ito, anim, bali sampu lahat yung sa isang araw. So at least mga ka-farmers, madami-dami na yung itlog na inibigay, binibigay ng ating mga layers ng mga manok. So ito, ipapakita ko yung mga inahin natin. So ayan mga ka-farmers, magaganda na rin yung kanilang pangangatawan. Pero hindi ko pa napurga ito, hindi ko pa napaliguan. So baka sa susunod na linggo pag wala ng bagyo at maganda na yung panahon. So yan, magaganda na yung pangangatawan nila. At nagpapakasta na rin sila. Alright. So ito, yung mga itlog nila, medyo magaganda na rin yung sizes. Yan o. Malalaki na rin. So pwede na rin itong ma-incubate. At kung magpapasampa tayo ay pwede na rin. So kailangan ko na lang uh, yung kulungan nila na ma-set up. At yung rooster natin ay papakita ko sa inyo mamaya na malapit nang gumaling yung kanilang sugat sa kanilang palong. Alright, so limang piraso yung roosters na tinanggalan natin ng palong. Nandito yung dalawa at tatlo, nandun yung dalawa. So baka dalawa rin yung gagamitin natin. So itong itlog natin, it, itlog natin, itong itlog ng manok, mga manok natin ay ilalagay muna natin doon at iipunin. At uh, ibebenta muna natin ito by uh, table eggs. Alright. So nandito yung roosters mga ka-farmers. Yan. Itong isa, putlang-putla pa yung kanyang muka. Ito, uh, medyo okay naman yung uh, kanyang muka. Pero sa tingin ko, mas magandang gamitin ito dahil ito ay uh, mapuputla pa yung muka. Kaya set aside muna yan. At namamaga yung kanyang muka dahil sa pagputol natin ng palong. So ito ay uh, good to go na rin ito. Kanina nagpapaluan yung dalawa na yan. Pero okay lang yan. At uh, maganda na yung pangangatawan, napaliguan na natin. Nga lang hindi ko pa napurga. So isasabay ko na sa pagpupurga itong rooster na ito doon sa mga inahin. At sabay salang na rin. Alright. So ayan o. So maganda rin yung rooster natin ay matangkad, maganda yung pangangatawan, at good for breeding talaga. So dito ko inilagay muna dito sa aking battery cage dahil nung nagputol ako ng palong ay uh, pinaliguan ko sila at binilad sa araw dahil wala pa namang bubong itong aking battery cage. Kaya dyan muna, nilagyan ko muna ng sako. So mga siguro next week ay uh, gagaling na yung mga sugat nila sa palong nila. So medyo malaki talaga yung sugat kasi malaki yung palong.
So alright. So yun lang mga ka-farmers. At uh, ito, ginamot ko rin yan dahil uh, nung kasagsagan ng bagyo, medyo napilay. Ewan ko kung bakit napilay, nandun sa fly pen. At pinainom na at eh, in-inject na ko ng gamot kanina. So ngayong hapon pinapakain natin at bukas o tuturukan ko yan ulit. So napilay yung kanyang kanang paa, kaliwa o kanan. Alright. So ang next nating uh, gagawin or goal natin is malagyan ito ng bubong itong battery cage at yung divider nila para sa mga G-P O L natin na hindi mag-aabot silang sa kabilang kwarto. Yun yung mga next goal natin at meron pa kong tatapusin na mga uh, yun, tapos na yan, incubator na yan, meron pang isa nandun at saka yung hatcher natin ready for pick up na yung dalawa, yung isa na lang for final calibration na lang. Alright, so ito ay susunod natin kapag may free tayo nga time. Alright.